Kapag bida ang saya. Dito tayo, dito tayo, Crispylicious ang tawa. Sa Jollibee na tayo, Juicylicious sa saya. Sa Jollibee na tayo, wala nang iba. Sa
So mga ka-four cubes, yung mga nagtatanong ko ano yan, abs, kasama yan ng ab. Whoa! Caught in a bad romance. Hey yo, what's up mga ka-four cubes? So today's vlog natin mga ka-four cubes, kasama natin ang uh, aking mga service, no? Yung mga taga-Bukana na sineservice ko, uh, hatid sundo ko sila. So pitong, pitong tao sila mga ka-four cubes. Then uh, pakainin ko sila ngayon sa Jollibee. Eh, papasko ko sa kanila mga ka-four cubes. At uh, sila naman ay mababait na bata. Uh, pito sila. So samahan nyo kami na pumunta sa Jollibee, kumain at uh, tayo lang gumagawa dito mga ka-four cubes, uh, tricycle driver na naglilibre sa kanyang service, di ba? Totoo naman. Pero oh, ganun pa man, uh, papasko yan, papasko. Good vibes lang tayo kasi sa Sabado, ah, sa Biyernes, sa susunod na Biyernes, uh, uwi na ako na uwi ako ng San Juan. Kaya, so kaya maaga yung papasko natin sa mga bata. Maaga yung palibre ko sa kanila. So samahan nyo kami mga ka-four cubes. Alright.
So yan na nga mga ka-four cubes, ano, ang tagal talaga pala na. Napaaga po ang ating uh, dating dito. Pero okay lang yan at uh, para maagang papasko para sa mga bata. Hindi nila alam tong aking gagawin ngayon mga ka-four cubes at dahil surprise nga ito sa kanila. Sana naman na uh, makumpleto sila mga ka-four cubes para sa ganun ay masaya ang lahat ng mga
Yun, nandito na ang ating mga suki natin. Jollibee. <laughs> Ah, wala yung dalawa. Naglalakad. Okay lang yun. Ayun oh, nagtatago pa si Angel oh. Oh, si Angel. Tawa, tawa, smile. Hindi kita, Jake. Jake. One, two. Ulit, ulit. Ulit. One. One, two. Siguro akala ng dalawa hindi totoo kaya hindi sumama. Kaya naglakad. Ayan, oh. Pito yan sila. Yung dalawa naglakad. So, kaya nandito ngayon tayo. Thank you Lord dahil uh, sa blessing. Kaya ayan, bibigyan natin sila ng papaskong handog. <laughs> Papasko. Ayan, free. Dahil lagi natin service yan sila tuwing umaga at saka hapon, tanghali pagsundo. Yun, yun ang pinaka ko namin, pinaka muse ng, ay muse, aming escort.
Si Bao. <laughs> Escort! Escort at Muse. Yeah. Oh. Jollibee yan, hindi yan si McDo. Alright, mga ka-four cubes, at uh, nangahalik si Jollibee. Birthday, birthday! <laughs> Yeah. Alright. Bakit parang bata tayo ngayon mga ka-four cubes? Dahil masaya tayong kasama si Jollibee. Jollibee, si Angel daw. Kakain ng McDo.
Kuya, kuya, sabihin mo, sabihin mo, sabihin mo.
Ha?
Sabihin mo.
Jollibee. Are, empleyado ng McDo.
Ay, bitin mo, kuya, oh.
<laughs> Ha?
Ay, bitin mo.
Mamaya, busy. Empleyado ng McDo yun, no? Ito. Oh. <laughs> Nakakarating ka. Baka mat matusok ka niya, mamaga yung katawan mo. Sige. Kaya si Angel daw. <laughs> Kumakdo ka daw. <laughs> Right, nandito na ang aming pagkain. Oh, tingin-tingin. Get one and pass. Get one and pass. Alright. Oh. Kaya kain nga kayo. Oh. Yan ang aking papasko sa inyo. Merry Christmas. Ha? Yan ang papasko ko sa iyo. Oh. Oh, papasko natin sa kanila. Naku, patay. Walang kanin si Bahaw. Kailangan ng kanin.
Ah, kumain pala ng siomai rice. Alright, mga... Alright, kainan tayo dito. Thank you Lord sa blessing na ito. Ayun, si Jollibee nasa likod. Yun, at parang dinaanan na ng hangin ang aming mga kinainan, ubos. At masayang masaya ka. Masayang ba't masaya ka? Gawa ni Jollibee. Oh,
Sa loob nagbablog.
hindi masarap, Angelica. Sir, saan ba yung hugasan ng plato kasi wala pang bayad? Si Angel lang magbabayad. <laughs> Maghuhugas ng plato. <laughs>
Ako nagbayad ako pumunta eh.
Sa, lab- sa baba daw, sa baba. Sino ba? Sino ba? Mag... <laughs> Sino, wala pang bayad to. Aray, ang bayad daw, sampo. <laughs> At yun na nga po mga ka-four cubes, hanggang dito na lang po ang vlog na to. Maraming maraming salamat at late upload po ito mga ka four cubes. At na po ay suportahan nyo si Kyo, magbablog na po ulit tayo ngayon. And I love you mga ka four cubes. Bye bye! So mga ka four cubes, yung mga nagtatanong kung ano yan, abs, kasama yan ng ab. Whoa! Caught in a bad romance.